Hello guys, hello guys! Welcome back again! And for today's video, ang pag-uusapan natin is all about comment ng ating kasuper. Ang tanong niya, "Madam, dyan mo ba kinukuha as in lahat ng pangangailangan mo sa tindahan mo?" Kasi nga, sabi ko nga, ang tindahan natin ay bread and butter ng buong pamilya. Kaya yes po, dito po lahat talaga kinukuha. Oo. Kung mayroon naman tayong mga sideline, mayroon naman tayong mga side hustle, mayroon man tayong nakukuha pang revenue sa ating mga video, ayun po ay inilalaan sa mga emergency, sa mga bayarin, sa mga gastusin pa. Alam mo yun, mga unexpected na gastusin, na bayarin, yung mga ganon. Kaya nga nagsusumikap din tayo sa ating mga side hustle. Pero sa mga araw-araw, sa araw-araw na konsumo talaga, dito talaga sa ating tindahan kinukuha. Kasi wala naman tayong ibang pagkukunan. Saan ba? Saan? Wala. Dito lang sa Rosejam Mini Mart. Oo. So, dito talaga lahat. Oo. So, ang tanong pa ng iba, "Madam, sinusulat mo pa ba ang mga kinukuha mo dyan sa tindahan mo?" Well, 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 well. So, sa ngayon, hindi na. Andi kuha na yan sila. Oo, mga anak ko, kuha lang, sorry. Sige, kuha lang kayo ng kuha. Huwag nyo lang antayin mawala na tayo ng paninda. Wala talaga kayong kukunin. Mga ganon. So, syempre, sa umpisa ng pagtitinda, andun pa yung sulat-sulat ka, ganyan. Sipag mo magsulat. Kung kinukuha mo, sinusulat mo, ganyan. Tapos kinukuha mo, babayaran mo, mga ganon, di ba, sa umpisa. Pero ngayon, parang hindi na siya ganun ka-priority. Ang priority na lang ngayon is magdagdag ka ng paninda, mag-extra ka ng mga kung ano pang mga dagdag paninda. Kasi alam naman natin, nakikita naman natin na oo, dito nga kinukuha, pero dapat mayroon pa tayong mga backup, dagdag paninda, dagdag pagkakitaan. Kasi kung sa tindahan lang talaga tayo umaasa, eh, mga anak natin, eh, sa buong araw, kung kukwentahin ko lang, Diyos mio, marimar. Yung panganay ko nga lang, may pagkain na, may pera pa, may ano pa yan, kung ano-ano pa mga pinagkukuha. Nakakaloka, di ba? Yung isa ko namang isa, naka, makapagmerienda, <laughs> makita mo, ang laki ng tsaki, naka, pwede naman maliit, tapos maya-maya may sito pa, o, di ba? At least, makikita mo, anak mo naman yung kumakain, kinakain naman nila, oo. Sa pag wala sa loob ng bahay, punta dito sa tindahan, kaya nga tayo mayroon din sari-sari store para mayroon din tayo pangangailangan natin, dito na lang din, no? Kaya din tayo, nagsisipag din tayo para sa mga freebies, gusto natin yun, yung nakaka-discount tayo, kahit papano, doon ko na lang inaano kung nakakuha ko ng free sa Puregold, o di yun ko na lang na kahit papano may titinda ako, mababawi kahit papano yung mga kinukuha ng anak ko, yung mga kinukuha namin. Kasi as in lahat dito talaga. Pamasahe sa school, tuition fee, kung nagkukulang man, buti na lang mayroon pa tayong pinagkukuhanan kasi nga mayroon tayong mga kahit papano naman nakaka-earn tayo ng revenue sa ating pag-affiliate, sa ating pagbi-video, pero hindi pwedeng asahan yun, lalo ngayon ang hina ng kitaan sa social media. Oo, swerte na lang kung mga payout ka eh. Minsan walay payout, no? Kaya minsan nasa TikTok na lang ako, kahit papano sa TikTok mayroon tayong commission kung nakakabenta tayo sa pag-affiliate natin. Pero ito talaga ang pinaka bread and butter natin ng ating tindahan. Kaya naman, Ako, sige, kuha kayo dyan. Basta kinakain nyo, huwag nyo aksayahin. May pera na, may pagkain pa. Basta ako, work lang ako ng work. Dagdag lang ako kung ano maisipan ko kasi alam ko kung nagpatay-patay ako, nagluya-luya ako. Yung anak ko, lakas kumain ng mga <laughs> pagkain dito, lahat dito, pa-Gcash, pa-load, dito talaga. So, kaya kung ano lang tayo, naka-steady lang tayo, wala tayong ginagawang extra income o kaya dagdag paninda, hindi pa tayo nagdidiskarte, hindi pa tayo nagkakayod-kayod pa sa pag-affiliate, eh, wala eh. Yung mga ibang unexpected na binabayaran, hindi natin mababayaran. Mga renewal, mga ano pa yung mga bayarin, monthly. Ang monthly, alam mo yun? Yung hindi mo ini-expect, yung taunang bayaran, permit, mga ganun. Kaya alam nyo, malaking bagay talaga sa akin yung nakukuha kong mga P-wallet, naiipon kong P-wallet, umabot ng 5K, napapang-grocery ko. So yun, kahit papano, sa mga kinukuha dito sa tindahan, kahit papano natatapalan kumbaga, mga ganon. Yung mga naiipon kong points sa Pure Gold, so malaking bagay yun. At saka hindi tayo tumitigil na magdagdag ng paninda. Yung Graham bar ko nga eh, kahit napapagod na ako, pagod na ako, pupuyat ako, pero hindi ako tumitigil kasi bumibenta. O kahit papano eh, mayroon akong may dagdag paninda dito sa ating tindahan, mga ganon. Tsaka hindi ko na ini-stress yung sarili ko, <laughs> yung kasi noon, kwenta ka ng kwenta, ay naku, kulang, hindi sapat. Kwenta ka ng kwenta, <laughs> ang ending na stress ka na. Nagagalit ka na sa mga anak mo, kuha ng kuha dyan, lugi na, ganyan. Hindi ko na lang yung iniisip eh. Ang iniisip ko na lang kung paano ako magdagdag ng paninda, paano pa ako makapag-earn, paano pa ako makakita, paano pa ako makapagdagdag ng benta, di ba? Kaya work, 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 work. Kayod-kayod lang ang madam negosyante. Kasi nga, andito lahat eh. Buti na nga lang eh, ilan lang naman yung anak ko, dalawa lang naman yun. Oo, oo. <clears throat> O kung marami pang anak, <laughs> hindi wala na talaga, no? So hanggat bumibenta pa ang tindahan, hanggat may kita, syempre, andyan pa naman si GCash, kahit papaano nakakatulong. Yung GCash nga, yun ang kung may nakakabenta-benta sa GCash, yung may kita, na, kahit papaano may pang Jollibee, mga ganon. So, mabait pa din ang Lord. Kahit papaano, hindi pa rin, alam niyo yun, yung ang dami na nangyayari, mga pagsubok, pero mabait pa rin si Lord na talagang, alam mo yun, yung hindi ka pa rin niya pinapabayaan. Yung binibigyan ka pa rin niya ng maraming customer kasi alam mo na ito ang bread and butter mo. Binibigyan ka pa niya ng mga extra pagkakitaan. Pinapanatili pa niya ako malakas. Ang hiling ko lang, huwag ako magkasakit kasi pag wala akong sakit, makapagtrabaho ako, makakayod ako, makakapag-isip ako kung anong pang pwede kong gawin, o di ba? Kaya kahit papaano, super blessed pa rin ako kahit ito ang bread and butter. Thankful pa rin ako at grateful ako na kahit papaano hindi naman ganun kahirap na hirap ang buhay, di ba?
Kaya ikaw ka-super, kung malakas ka at marami ka pang pwedeng pagkakitaan, diskarte, gawin mo na para makadagdag din. Kasi kung dadamdamin mo lang, iisipin mo lang yung araw-araw na problema, yung mga pagsubok, parang hindi ka mamomotivate eh. Huwag mo na lang isipin yun. Ano mo na lang, isipin mo na lang na malakas ka, gagawin mo to para sa pamilya mo. Oo. Gawin mo na lang motivation ang pamilya mo para sa lahat. <laughs> Kahit alam mo naman na talagang ang hirap na ng buhay, di ba? Kung ako nga, isipin ko lang yung buhay ko ngayon, Diyos ko. Kung alam nyo lang, di ba? May sakit yung ating Endoy, nagagamot, mayroon pa akong college. Pero parang hindi masyado mabigat kasi kahit papaano hindi ko iniinda. Kumbaga, hindi ko na lang iniinda. Basta importante sa akin, kumikita yung tindahan ko, mayroon akong mga side hustle, nakapag-earn tayo ng revenue sa ating mga video kahit konti, no? Tapos, mayroon pa tayong commission sa ating pag-affiliate. Kahit papaano, blessed pa rin talaga ako, hindi pa rin ako pinapabayaan ni Lord. Huwag ka lang makakalimot talaga sa taas. At saka mag-pray ka lang, mag-pray. Lahat ng mga pinagdadaanan mo ngayon, lahat ng mga kakulangan, eh, mapupunuan din yan. Tiwala ka lang. At saka, huwag ka lang din talaga maging tamad. Yun lang talaga ang pinaka-bottom line. Umisip, dumiskarte, daig ang madiskarte ang matalino, ganun. At saka, ito tip pa ha, huwag ka lang umasa sa isa. Halimbawa, huwag mo lang asahan yung tindahan mo. Gumawa ka ng paraan para makapag-earn pa sa ibang bagay, hindi lang sa tindahan mo. Oo. Kumbaga, don't put your egg in one basket, ganun. <laughs> Oo. Kailangan talaga mayroon pang ibang pagkakitaan, hindi lang pwedeng isa, ganun. At saka huwag mong sabihin na, ay, wala eh, ganun. Ayoko ng ganong mindset eh. Wala eh, ganun. Ayoko ng ganun. Gusto ko yung humanap ng way, oo, humanap ng paraan. Ang daming paraan pag gusto, maraming paraan. Ganun. O siya, yun lang. Bye. Thank you for watching.